Nakita ako? Uh, diba? Saan kaya pwede mag-park? Tayo, saan pwede mag- Ah, di ba?
Sabi naman, walang...
Pula ang kotse. Sabi daw niya, pula ang kotse. Saan pwedeng mag-park kaya? Mainit.
Dito po pwede.
Ah, dito? Baka ay, doon noon.
Dito po pwede po dito.
Ayun, doon nakakita. Ay, paano pag may papasok, may napasok ba dito?
Ano po ba yun? Bawal ba hindi po yan?
Bawal ano, bawal dito? Ayun, nakakita na. Susundo na namin sila yun. Ano sabi ng mama mo na binigyan mo ng pera?
Opo.
Ano sabi? Ang galing do! Ano sabi?
Si Mami Lovely po sabi niya.
<laughs> Oh, sinabi mo ba sa mama mo na ipalo? May cellphone ba mama mo?
May cellphone po ako. Wala pa lang.
Oh, ipinalo mo ako. Uy, Jack! Bakit hindi kita nakita? Anong profile mo?
Ha?
Ano ang profile mo?
Ang kuya ko po may ano, pinagamit ko lang po.
Eh, pero, eh, pero ipinalo mo. Sinabi mo.
Doon pwede po doon. Pinataas lang po yung ano.
Ay, pala, pwede pala doon, tinataas lang. Kaso, ay na, doon na lang.
Sila nga. Sila nga.
Sino yan? Yan na. Kilala na ako ng mga bata. Dito agad na nakakilala. Sabi niya, sabi ko na eh, pula ang kotse.
Alam na malamang.
Oh, wala. Sabi ko na, ano po? Magandang ka? I-vlog nyo kami, i-vlog. Content lang. Aba, si Pukpok pala yan!
Oh, hindi makabuka. Wala sa bundok yan.
I-vlog daw, i-vlog. Content.
Wow, sana may
Ah, stop. Sige. Itong araw na to namin susunduin si Lenlen para dalahin na sa bahay ko yung mag-anak na matagal na nilang pinapangarap na merong mm, papuntahan sila isang pamilya at ituturing silang isang pamilya at hindi sila pandidirian o ika nga ay katatakutan. Buong puso kong tinatanggap ang pamilyang ito at iuuwi ko na siya ngayon sa aking bahay. Tara, samahan niyo ako.
Sana, sana.
Tawagan mo mama mo, tawag mo. Tawag mo.
Sa likod may buhok. Ano naman ang dalawa? Kalbo, masamang tao. Nagnakaw ng buhok. Oh.
Nakikiraan po. Nakikiraan po. Sila yung mga dapat na bibigyan. Ah.
Napanood kayo ulit yung vlog ah. Kumakain kayo ng ano.
Ayan. Um, sa araw na to, nandito na tayo sa bahay ni Lenlen. At itong araw na to, ang pagsundo ko sa kanya. Ayan, sa wakas, finally, magkakaroon na ng pamilya si Lenlen. Magandang hapon! Wow! Magandang hapon! Ang asa mama mo?
Kaya po ang asawa ko. Ma! Tawag ka ng mami.
Ah, ah, utoy. Mm. Tama-tama. Sa mama mo.
Pasok po muna. Pahinga po muna.
Ayan. Sabi ko, siya nga pala, kasama nga pala mama niya. Hindi ko kasi nakasama yung hipag ko at yung akin namang kasama noon. Mamay nila, bukas mamay nila na ulit kami.
Ah.
Kasi yung anak ko paalis na.
Ah.
Papunta din do sa akin, kaya, ayan. Ah, uh, ito. Ano bang
Kapatid ko nga po pala.
Ano po yan, ma?
kapatid mo? Okay, isa.
P W D.
May may P W D. May pamilya ka.
Ari po, mga anak po.
Ah, ito.
Kaya po ito.
Okay. So, sino pwede natin makasama ka? O yan, dala niyo palabas.
Mami!
Ito ba yung anak mo?
Opo, dadalahin ko yung speaker pag naligaw kumanta.
Ba ito?
<laughs>
Ay, ako nalapit din ako doon. Magkakantahan tayo dalawa.
Mahilig po kumanta. <laughs>
Ay, ako din. Napaos ako sa kakanta. <laughs> Teka. Ah... Uh, sama ka sa akin sa labas?
Tawag ka muna.
Sama ka sa akin sa labas?
Opo.
Ah, uh, Nay, sama ka sa akin sa labas?
Ito na, ito, ito.
Sino pa ba yung mga kapitbahay?
Salamat po. Maya, maya.
Quiet lang tayo.
Ang dumaba.
Okay, ko.
Ang dumaba, ang apo ko ang...
Ito ba yon?
Napanood ko rin.
Opo.
Napanood na, pinapanood namin ni Lelo yung kain niyo ng ano, galunggong kangkong.
Tapos yung sa kanya, sino magdadala ng sa kanya? Pwede ka ba sa labas? Hindi, pwede ka ba?
Opo.
Para makita naman sa T V.
Maliit lang naman yon, isa lang anak. Teka na.
Oo.
Ayan, oh. Sige, ikot mo sila.
Naka, na, viewers po kami ni Madam.
Ayan. Viewer, mga viewers.
Yung pinakita ko sa'yo, kumakain siya ng ano.
Oh. Ayan.
Tawag tawag bata!
Teka, halika dito.
Sarap daw ng buhay sa Pilipinas.
Sila yung mga, mga, mga viewers ko dito. Ay, nagpapapicture dito taga munisipyo. Sabi ko, paano yun?
Sila yung mga viewers ko dito. Ayan, nakakatuwa naman kasi napasarap sa pakiramdam ng mainit nilang pagtanggap sa akin.
May upo.
Lahat sila. Mas masarap mahalin at tanggapin ng buong buo ang mga katulad nila.
Asan si Hero?
Ayan. Kaya asahan ninyo, hanggat kaya ko, kahit konti lang, konting kita, ialok sa inyo.
Opo.
Yan. Isang compound sila. Yan. O tara na, una na kayo, mabigat ka.
Una ka na daw, baka daw.
<laughs> Una ka.
Bigat ko.
Una ka anak, kilala agad ako dito. Si Mami Lovely. Sabi ko na, yun ang kotse niya eh. Inaabangan talaga ako.
Oo.
Ah, kanina pa yun dyan sa labas.
Itong dalawang ito nag-abang.
Ay.
Yan. Sige.
Sige, Jamaica ha.
Tara.
Ito na kami. Bye-bye.
Bye-bye.
Matatagal ako nga dun eh.
Hawakan mo to, bantayan mo si King ha. Sabi mo sa mama,
Mawiwili yan doon.
Sana, Mami Love, mapili din kami.
Ha? Huwag mo isama.
Ha? Sana mapili din kami para kami sa aming ngipin.
Hindi, pipiliin ko nga kayo.
<laughs>
Kung pwede nga lang kayo doon sa bubuksan kong kainan eh. Kukuhanin ko kayo eh.
Oo nga, Mami Lovely, kami na lang kunin mo tauhan. Bali, dati po akong boss, hindi ko ay nabalik po ako. Hindi po ako na ano.
Ay, oo, yun.
Opo.
Oo.
Dati po akong investigador po ako eh.
Oo.
Opo.
So, ayos yung trabaho mo, sayang ano.
Oo nga po eh.
Kaya kinain ko ulit. Ayan.
Sabi nga namin, kailan kayo dapat balik ni Mami Love?
Hindi, ano.
Pinanood ko yung ano niya, kumakain siya, kain tayo!
Kakain. Naku, ako masarap ako kumain.
<laughs> Oo nga.
Lagi gusto ko nakakamay.
Tsaka sabi niyo, hindi niyo natitikman sa, sa ano yun, sa ibang bansa.
Oo, hindi ko natitikman sa ibang ba- Napanood niyo na ba yung iba kong mga vlog doon?
Oo, ako talaga lagi ako nanonood, lalo sa gabi.
Mm-hmm. Napanood mo yung sa foreigner na pinakakain ko?
Oo, oh, yun yung ayaw, ayaw kainin yung ano.
Alam mo na yung
<laughs> Pinipilit nyo, masarap po.
Hi guys! So ngayon, um, nandito kami sa Nasugbu kung saan nakatira si Lenlen para kaunin at patirahin kay Mami Love na bahay.
Hindi kami nakapagpapasok. Kasi sa Puirgold, gulo din napanood yung Puirgold.
So yan.
Peter Google.
Ako, hindi pa ko nalalampas yan ngayon. Nasira kasi ang cellphone na anak ko, kaya inaabot na araw. Ay, napanood ko. May ano si Mami Lovely, may call si Mami Lovely. O, yun, ano ko.
Ngayon kasi busy ako, kaya wala akong masyadong vlog.
Kaya nga po.
Pero meron ako isa, ang ilalagay ko sa scholar, yung nagpapala. Yung thirteen years old na wala nang magulang.
Hmm, ano pa? Yung, hmm, ako, ako single mother kasi ako eh.
Yung pupuntahan niyo rin. Ah, single mother ka. Ay, ilan ang anak mo?
Ganun po.
Ah, wala na anak.
Diba po? Wala po kaya.
Ah, pero ilan taon na?
Bye.
Malalapit na lang.
Bye. Dito na. Dito na.
Ningi!
Init. Ang bahay nila ginagawa pa, makikita niya, makikita din niya na ginagawa yung bahay nila.
Ah, ah, yung may nakita dyan sa gilid na ano, tapos mini grocery na.
Ah, ah, ah.
Kita mo yun eh, di ba? <laughs> Tatlong beses natin sininood.
Maganda yung bahay nila, may sariling room, may sariling banyo, may sarili kayo doon. Walang ano sa inyo makikialam. Ako lang. <laughs> Ako lang, oh.
<laughs>
Hindi, ito nung mapanood ko, hindi ko tinigilan. Hindi doon ako naiyak sa nung tinaboy ka, nung nag-a-apply ka. Ay, malis ka! Baka walang kumain, iyak ako. Iyak ako na. Bakit may puso din yun? May damdam. Hindi kaya ko lang yung iba.
Ano ko naman yung kamama mo?
Ito, yan. Mga followers ko dito. Alis na mga. Yan, ano. Ano, ano, mainit. Yan.
Sa likod, oh. Kaya sa likod.
Pero nasa ito si nanay yun.
Tinansi.
Nasaan? Sabihin mo. Ito para sa iyo to, pag, para sa kanya. Pag bumalik, bumalik ka na. Tapos, sino pa?
Ikaw?
Sino? Ito daw yung sa kapatid mo na isa. Ay, ikaw! Wala ko magdala.
Ah.
Ito, kanino anak to?
Nagkaganda.
Meron ka na na. Yan.
Ikaw,
Yan.
Babay, Travis.
Okay.
Mga tita.
Inang Bye-bye.
Ayun na yun. Yan.
Sasakay kami. Doon, doon ka sa doon.
Lagay mo na yun, anak ko.
Lamig ng aircon, no?
Lagay yung ba.
So ngayon, hinahakot na po ang mga gamit ni Lenlen and namigay po si Mami Love ng mga bigas para sa mga kapitbahay ni Lenlen.
Tara. Medyo dadagdagan natin ang mga grocery. Sobrang busy ako bukas ulit. Ako ito na tao sa grocery. Pero may mga presyo na. Tara. Okay, bye-bye na sa inyong lahat. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye.
Zero, bye-bye. Ay, meron na, tinansi.
Maraming maraming ano? Ayun, yung isa. Doon kasi.
Saan?